Hello guys, for today's video, ngayon ang unang araw ng ating pagta-tiles dito sa ating bahay. Naka-prepare na yung tubig, nilagyan ko na ng tubig yung batya at saka yung drum para pagdating ng mga magtatrabaho, maayos na. Dito sila magsisimula, oh. Dito sa likod. Dito sa likod, papunta doon sa garahe. Ayan. Yan, bumili pa tayo ng bagong pala, oh. Meron tayong bagong pala. Dalawa na yung pala natin. Ayun pa yung isa, tsaka ito. Yan, papatiles na yan. Mahaba-haba din to guys. Ang total area nito is 59 square meters hanggang dito sa garahe. At ang gagamiting tiles is 382 pieces. So ayan, nagbibistay na sila ng buhangin. Ayan. Ang gagawin nila dyan is dry pack. Ayan na yung mga tiles na ilalagay. Oh. Ayan, kinukuha na yung sentro kung paano ang posisyon ng mga tiles. Ayan, dito na lang kami magsosoroho dito sa side na to. Ayan. Tapos dito, hinahalo na yung dry pack. Ayan. Ngayon naman, ang ginagawa nila is naglilibel. Kailangan yung tubig papunta doon sa labas doon, papunta doon sa kanal.
Dry laut lalu
Eh, fresh yan. Kurang kayas baik. Tamo kanyang karnya, drop na
Tanggata.
Oo. Kaya dyan level ka ta kaya okay.
Oo.
Yeah.
Kaya mo dulong niya. Kailangan makababae ba ante lulupin tanong eh.
Kasi minsan mamanggi eh.
Kailangan lakin, makababae kayo ni Pero karas kayo, level niya tam.
Oo. Kahit pantay yan eh.
Kota kaya ini drop tayo. Diba? Ah, maseti niya kini boss.
Dito nga muna.
Ayan, binuhusan ng purong simento na may tubig para mas kumapit yung tiles. Ayan.
Puro adhesive.
Ayan, ang nilalagay niya is purong adhesive. Walang halong simento.
Dalam mag-comment ko yan, hindi. Ready niya semento ano kayo. Hindi ka pa. Mas Ingles. Tangay.
Bo.
So ayan guys, ito na yung natatapos nila oh. So dalawang sako ng simento, 12 na timba ng buhangin. Ayan yung natapos nila, 29 pieces na 40x40 tiles. Ayan. Ang time check natin ngayon is 10:51 AM. Ngayon naman ang ginagawa nila is nagbibistay na sila ng buhangin. Ayun na sila oh. Ayan, nagbibistay na. Ayan oh, bago nila ilagay yung tiles, nilalagyan ng tile adhesive bago nila ipatong yung tiles dyan. Ayan.
So ayan guys, alas 5 na naman. Time check natin is 4:45 PM. Kakauwi lang ng ating mga trabahador na nagtatiles dito. At ayan ang nagawa nila sa buong maghapon. Nakapaglagay sila ng 74 pieces na tiles, 40 by 40 centimeters. Ayan, no? Ayan, no? Oh, di ba? Oh, ayan. Tapos dito, bukas lalagyan na yan ng grout. Ngayon wala pang grout, medyo basa pa yung mga tiles natin. Bukas panigurado, matatapos na to. Ayan. Siguro hanggang doon na yan bukas. Ayan. Tapos kapag nag-grout na to bukas, yung mga lamesa natin, mga upuan, mga gamit, ilalagay na muna natin dito para makapag-tiles na sila dito. Ayan. Malinis na dito ngayon. Dito sa may garahe natin. Nilinis na nila bago sila umalis. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye-bye!